Ni tatay na mahalikan po daw si nanay bago daw po maihatid sa hantungan si nanay.
Oh, oh, yung luha mo ah.
Hanapin niyo. Pakikita ko sa inyo. Walang tama sa buya. Ay, wala pa. Wala pa pulo pa bahay.
Nay! Yan po yung tanging kahilingan po ng uh, ni tatay na mahalikan si nanay bago po maihatid sa hantungan.
Sa, sa, sa sementeryo na lang.
Tayo po na, tay. Hindi, pag, pag lumabas kayo, wala nang babalik dito sa loob, ah.
Halika na tayo sa labas.
Nanay ko! Wala na akong maano kay nanay. Basta sa ngayon, tatay, laban po tayo. Ano po? At yun nga po, tatay, na inaano po namin sa sponsor po natin na tutulungan po kayo. Kaya tatagan niyo ang kalooban niyo dahil po katulad po nito, may mga anak po kayo na magmamahal sa inyo at mag-aaruga sa inyo, tay. Ano naman tayo nararamdaman niyo sa ngayon, tay? Okay lang kayo, tay?
Eh, eh, masaya, masaya ako.
May, may tubig, ate.
Ang saya ko, eh, dinalaw mo. Nakarating ka rito.
Opo, tay.
Inabutan mo.
Huwag kayong mag-alala, tay. Basta lagi po kami pupunta dito. Ano, tay? Katulad nga po, tatay, ng pinapangako namin, natutulungan namin yung, kap- yung anak niyo pong isa na mapagawa ng bahay. Yun po sisikapin namin na matupad, tatay. Ano po?
Eh, sabi ko nga, dadalawin ka. Eh, hindi ko na kaya.
Opo.
Mamatay na ika ako. Sabihin mo lang ika sa kanya, maraming maraming salamat.
Sabi po ni nanay.
Mm. Ako ay kaya papasalamat sa kanya. Dinalaw niya ako. Napasaya niya ako. Nung birthday. Ay, kaya ako sa ibibiling ko, sasabihin ko lahat yung sinabi niya. Eh talaga ako ka na, eh, kamukha ako niya.
Opo.
Kung gusto mo nang mauna sa akin. Eh, hindi ko na ikakaya, kahirap na hirap na. Eh, ibig pa kunin pilubin ng kalabaw, pagbigtin na sa hirap.
Huwag tay. Kasi tay, isipin niyo tay, may mga anak kayo tay.
Ay na, panay apo ko yung mga, mga clown na rin, mga apo ko.
Opo. Ah, ito po mga apo niyo po.
Oo, oh, eto, lalaki na, eto.
Mm.
Ako, derby bidalag na yun eh, di mahirap. Yeah, alisin mo ko. Dito.
Ito na po yung huling araw ni nanay.
Sige, paikutin mo na. Hindi mahirap. Ay, ate mo. Sabi ko, ate, hindi pa ako kinuha. Marami nangangarap na lumalapit sa kanya. Walang konting pera pinagkakaloob niya sa mga aking mga, mga anak, mga pisa.
Sa mga apo niya.
Hindi ka ate napunta kagabi, nakita mo sana yung mga tao dyan, marami nagmamahal sa kanya. Walang nagbibisi-bisikleta lang.
Ayun po kasi, ano po, mabait po kasi si nanay kaya gano'n.
May makikita ko, may kapwa-tao o marami.
Opo. Kasi diyan po makikita natin eh, yung tao kung mabait po sa kapwa at mapagmahal sa kapwa.
Uh, uh. Um, darating sa may kalsada na yun, hindi ka makaraan, katao.
Oo.
Kaya kaya hangatin natin dyan. Nagbibisi-bisikleta lang eh. Maraming tao sa kaibigan, nagmamahal sa kanya.
Opo.
Kaya kaya nagpapasalamat naman.
Kasi tatay, yung pakikisama at pakikipagkapwa hindi matutumbasan ng ano po.
Oh, oh. Mahirap ka ating bilhin yung kapwa-tao.
Opo, sobra po.
Kaya sabi ko, kulog, kulog na, kulog na matay na siya. Maraming maraming salamat kaya.
Ate Lo, ano naman ang masasabi mo para kay nanay sa huling ano, huling araw ni nanay?
Masakit po ate, pero ako po ang kasama niya nag-aalaga sa kanya. Mahirap po mawalan ng isang ina.
Oo, totoo yun. At ramdam ko rin yun kasi katulad ko na wala na rin akong nanay, kaya
Hoy, pabuksan niyo nga anak rin. Hahalik lang ako sa nanay. Ay, masakit yung pa ako.
Napakahirap.
Para hindi ko nakikita.
basta laban lang ate ano, at salamat din sa pag-aaruga mo kay nanay at kay tatay, na sana patuloy mong alagaan si tatay, ano? Ayan po yung lahat ng apo ni tatay, ni nanay.
Napakasakit ate. Hindi pa, hindi kaya tanggapin. Pagkagabi hinihimas ko, magpasalamat tayo dun sa anak ko lumalapit dito, nagbibigay ng tulong. Mahirap bayaran. Hindi ko kaya kuhanin. Hindi ko kaya kalimutan kung bakit nasa ibang ano. Ay, ayaw niyo pa, pabuksan niyo rito, ano? Alis na anak niya. Alis na muna. Samahan niyo na kay nanay niyo hanggang doon sa ano.
Pasakay kayo, tay?
Tay, sasakay ka sa sasakyan. Hindi ka, gusto po niya maiwan dito.
Tay,
Ayoko na ako ate.
Tay, hindi ubra. Sa sasakyan ka lang.
Ahali, ahalikan ko lang na nanay niyo.
pwede ka, pwede ka nang sumakay sa amin, tay.
Ayun, may sasakyan si ate.
Sa van ka na lang sumakay.
Ayun, sa van niya. Hindi ka na lang, ha?
Baka pwede pabuksan.
Oo, bubuksan na natin.
Hahalik lang ako sa asawa ko.
Ah.
Alala ko, kung ano, ano araw darating.
Ayan daw po sa kagustuhan ni tatay sa huling sandali daw po mahalikan niya si nanay.
Wala naman yung asawa ko.
Ate, dapat may tubig lang ate ha. Nakaabantay kay tatay. Magdala ka pa ng another tubig ate, kulang yan.
Meron po po.
Oo.
Ah, lalong bilit-bilit sa iyo.
Ay, tapos yung nasa bubong pa.
Ang iyong kakalimutan na hindi magpapasalamat.
Opo.
At maraming salamat daw sa binigyan mo kanyang pambiling cake.
Yung kinamatayan niya sa...
Eh, saan dadalhin yan?
Isasama rin niya.
Bigat naman dadalhin ni nanay. Ito na lang pinagpisan.
Eh, eh paano yung kinamatayan niya sa ano? Sa morgue.
May dala pa ba?
Kaya mo na lang siya, palalapan ko na lang at hihigan ko rin yun.
Kuya Happy, ano ba yung pwedeng gawin doon? Doon sa yung mga pinaggamitan nung ano?
Meron ko rin tubig.
Eto, yung damit papabaon. Eh, yun, yung nandun sa bubong.
Yung kinamatayan po niyang damit yun eh.
Ate, ate.
Iyan ang tekin tatakot ko yung aalis na siya.
Oo. Ay, wag, wag na isama, mabigat yun.
Kaya mo yan, tay, kasi ang daming mga nagmamahal sa inyong apo at anak.
Ma oh.
Ano, tay?
Mapakasakit.
Laban lang po tayo. Talagang ang ganito pong sitwasyon, tatay, una-unahan lang po talaga. Ang buhay po kasi natin, tatay, hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng Panginoon.
Sabi sa akin, mapaka, mapakaganda ka ng titiran ko, maputing maputi.
Nagkataon lang po nauna si nanay. Oo.
Masyado ka bito eh. Eh sa labot ko, pareso ka sa para di mahirapan asawa ko. Yan yata yung tatakot, yung darating na kayo, aangatin na siya dyan. Hindi na nga ako babalikan niya. Kaya na pagbabalikan niya ako, wala kami yung ulam. Nagkakasama tubig lang, masaya kami. Walang tubig lang ata sa'yo, masakit nakakita buhay.
So, lagay mo susuputan ng mga ribbon, tsaka itatapon pagdating.
Ate.
Bukas na bata.
Ay, papabuksan daw po para...
Halik lang ako sa asawa ko. Ay, kailan pa ako makakahalik dyan?
Hindi ka ba ito palayok dito?
Hindi maglilinis po dito.
Wala lang sawa lang ha, suda lang.
Pinakita ko lang sa mga anak ko na lumalabas yung asawa ko. Sabi ko, laro ko ito asawa ko.
Kita.
Hey, hoy. Ay, ang buhat eh. Puro palikpik ang biti ko, nakakahalik. Akala ko yung simbahan lang ako. Hindi, hindi. Patag mo.
Tulungan niyo dalawa at baka hindi makaya nito.
Paminsan-minsan naaalala pa rin kita. Kahit ngayon mayroong nagmamahal ito. Na kahit nasaan ka man, isipin mo ko kahit paminsan, minsan lang. Paminsan-minsan tinititigan ka.
Upang lagi tayong lumigaya sa piling ng Diyos Ama.
Amen.
Pagkatapos po magbasbas ng pamilya, maupo tayo sandali at pakinggan natin kung mayroon pong mensahe para sa atin.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Pagkakataon ko na po ito na bilang isang kapatid, hipag, bayaw, at bilang mga anak namin, hindi niyo po kami pinabayaan ng mga pagsubok na dumating sa buhay namin. Ramdam na ramdam po namin ang pagmamahal niyo sa aming ina. Nanay, hindi man namin nasunod ang huling hinihiling mo sa amin. Para sa amin, napakasakit nanay noon. Patawarin mo kami kung di namin naibigay yung isang hinihiling mo, Nay. Kung ano naman po yung nagawa ko kanina sa paglibing po ng aming ina, hindi niyo rin po ako masisisi sa sakit. May isang hinihiling po siya kasi hindi mo namin maibigay talaga. Alam po, nanay, ulit-ulit ko na yung sinasabi. Wala na ako ibibili. Napagkasakit po talaga. Wala ng isang ina. Nanay, mahal na mahal ka namin. Hanggang sa huling pagkikita. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Sa ngalan po ng Barangay Pastoral Council po ng Sumacab Norte, papasalamat kami sa iyo, Ate Mercy, sa pagbibigay mo ng panahon para maging isang ito. Nakikiramay po kami sa lahat po ng kanyang mga anak. Salamat.
Pwede na po natin isara. Hindi na kayo magpipicture. Hindi na magpipicture.
Ayan, ganito po kaputik yung paglilibingan ni nanay. At yan nga daw po kasi wala pong ibang pagpaano ng paglilibingan ni nanay. Dito ate.
Mapapaglibingan si ate.
Ayun, ate. Ate, ayun.
Ayun. Tara na to.
Ayan po. Ayan yung
Pasok na kayo na hindi naman maputik, kaya lang ay basa.
Halika ate, mag-aantay, bubuksan pa.
Ha?
Bubuksan pa po dun yun eh.
Iyong pangarap, malilimutan ba natin ang anak na galing sa kanya? Sa mundo sa ikaw ay kulang, paano mo ipapaliwanag? Ngunit kahit sa kalimutan na ang anak lamang.